So, okay tayo uli ngayon dito sa taas at titingnan natin yung mga ginawa na nila. Medyo mahirap ako ito. Dito tayo. So, yun ang sitwasyon dito. Okay tayo sa taas.
NANI?
Puta na, nakapantalon pa ako.
Hey!
Parang ulan pa. Na nakakulog dun sa parteng Tagaytay. Ulan. Meron na itong, meron na siyang coal tar, ano. Taas. Taas ito, kaya dandahan lang. Para tayo mahulog. Yun. Dito na tayo. O, sa bandang ito, okay na. Yan, halos meron na lahat. Kompleto na dito. Hanggang doon. So, na doon sila sa kabilang yan. Ito na yung last. Yan. Yung gutter natin meron ng ano, yan, may pintura at may coal tar na yan. Parang paubos na yung ano natin, ah. Plastosil. Sama na ang panahon. Kakaunti na. Marami pa yung Plastosil. May pa sa pa.
Dalawang dosena?
Ano yun eh, 25 na piraso.
Wala pa, 10 yata.
Wala pa. At least ito yung ano na, nalagyan na. Hirap nga ako umakyat dito eh. Akyat tayo sa taas. Ito lang to. Teka. Halos tanaw mo na yung mga bundok dito. Try natin umakyat dito. Kailangan pala may bangko.
Hey!
Hirap pala rito. Ito pa yung wala.
Halos tanaw mo na yung kabilang barangay. Nasa taas ka. Kitang-kita mo lahat dito. Kahit yung mga nagpuputol ng puno dun sa dulo. Ayan sila, oh. Puputol ng mahogany. Pero kakaunti na to. Baka hanggang bukas tapos na. Nandun na sila eh. Nandun na. Masama yung panahon doon, parang ulan. Parang maganda nga sana kung makarating dito yung ulan. Mamayang hapon. Ito ang taas. Ang taas. Dahil buko ng rambutan na. Kaso maasim yan. Maasim. Maasim yung rambutan na yan. Dami nga. Inulan pa yan. Hindi inulan, lalo mas marami. Mukhang okay na, malapit na to. Ayun, nandito na sila eh. So, bababa na ulit tayo. Tangina. Wait, wait. Sala. Mahuhulog.